Our subject for today is history. Philippine history. Sino ang pumatay kay Lapu Lapu? Ikaw, Michael.
Ko alam yan, sir. Ba't mo ako pinagbibintangan?
Anong kalokohan pinagsasabi mo? Ang tinatanong ko sa'yo, sino ang pumatay kay Lapu Lapu?
Ako? Malay ko, hindi ko alam yan, sir.
Tarantado ka talaga, no? Gusto ko makausap ang tatay mo.
Tay, tay. Oh, anak, bakit? Ang aga mo umuwi ah. Pinapatawag po kayo sa school. Oh, bakit daw? Ganito po kasi, tay. Tinanong sa akin ng teacher ko kung sino ang pumatay kay Lapu Lapu. Eh di, sabi ko, hindi ko kilala. Hindi ako. Anong alam ko dun? Kahit naman ako, anong alam ko dun? Saka, wala tayong angkan, anak, na mamamatay ng tao kahit anong hirap lang natin. Dapat yan sinabi mo sa teacher mo eh.
Oh, mukha yatang may lakad kayo mag-ama.
Wala. Pinapitawag po ng teacher namin si tatay eh. Tinatanong kasi ng teacher kung sino ang pumatay kay Lapu Lapu. Eh ako yung pinagbibintangan. Sabi ko, hindi ko alam, hindi ako. Kaya yun, tinawag ko si tatay.
Nako! Kayong mag-ama, oo. Nakita nyo nang tinatapos ko ang aking ginaganchilyo. Kung bakit kasi, ayaw nyo pang aminin.
Ni.